Siyem- Um, sa akin naman kasi challenge yung dating niya. Parang, okay, another website, another application. Ha, paano ko ito ma-hack? Nare-refresh yung skills ko, hindi siya nangangalawang.
Ang nakita namin sa kanyang device through control viewing, yung mga user account credential ng mga bangko. P N B, B D O, Union Bank, uh, even Security Bank. So nakita namin, nandoon yung credentials, password, username, even O T P, nandoon, thousands of data. So, uh, galing daw sa editor yung direction kung ano yung i-hack, at pagkatapos ma-hack, yung editor na raw yung bahalang, uh, mag-exploit kung ano gagawin niya. Uh, nung hinack nila yung Armed Forces of the Philippines and National Security Council, that was the directive ng editor na yon. Malaking tao rin ito at kilala to sa cybersecurity world, itong editor na to na tinutukoy namin. Na-exploit din nila yung Dragon Pay. So, yung unang tatlo pong nahuli namin, yung isa po rito ay data officer ng Manila Bulletin. We've been tracking them, uh, since twenty sixteen. Uh, nag-start kasi ito mga minors noon. Kung naalala nyo, noong twenty sixteen, na-hack yung U S T. Galit sila sa isang doktor. So, in-exploit nila yung system na yon. Ang grupo nila noon is Global Security Hackers. Kaya hindi sila magalaw-galaw ng law enforcement. Mga bata pa kasi sila noon eh. Aside from U S T, uh, na-exploit din nila yung Dragon Pay. Na-deface nila yon. And then yung some members ng Global, uh, uh, Security Hackers, nag-shift sila noong twenty nineteen sa Pinoy o Pinoy Lulzsec. Nung nasa Pinoy Lulzsec sila, ang exploit naman nila, uh, base sa kanilang statement, yung ating, uh, Armed Forces of the Philippines. Yung Philippine Army, uh, na-exploit daw nila, allegedly, yung Philippine Navy, uh, nakasama, even the National Security Council. Um, by twenty twenty-three, na-exploit din nila yung database mismo ni Bello. So lahat ito nasa, uh, extrajudicial confession ng ating mga huli. They admittedly, openly, even doon sa inquest proceeding namin kahapon, inadmit nila yung kanilang mga exploit. Nung minor pa sila, hanggang ngayon na, I think nasa twenty-four, twenty-five na yung mga, uh, edad na mga to. Uh, magkaibang kaso ho ito, kaya lima sila nandiyan dyan. Yung, yung dalawa ho dyan, kagabi lang ho namin nahuli. Sila naman ho yung engaged doon sa mga, uh, compromised, uh, GoTyme accounts. Ito ho mga GoTyme accounts, mga fake, uh, identification o fake information na nandiyan dyan, ito po yung ginagamit pang-scam ng ating mga scammer. Ito yung direktiba ng ating direktor nung umupo siya, mas maganda raw maging proactive tayo. So in the sense, uh, nung nag-cyber patrol kami, nakita namin, rampant yung bentahan nitong mga mule accounts na ginagamit ng mga cyber criminals. Before pa nila magamit doon sa, uh, criminal activity, hinuli na namin because under the law, mere possession As, as well as yung selling ng mga mule accounts na to, bawal ho sa uh, batas ng Pilipinas. Doon sa mga <laughs> hackers tayo, yung unang tatlo pong nahuli namin, yung isa po rito ay data officer ng Manila Bulletin. Uh, as a matter of fact, ang, uh, ang uh, ina-allege niya, base sa kanyang extrajudicial confession, ang may hawak sa kanya at nag-uutos sa kanya na mag-exploit ng mga system ay isang uh, editor ng Manila Bulletin. Uh, siya na ho ang magpapangalan doon kung sino. Uh, marami ho siyang may kikwento sa inyo. And then pangalawa, yung isang hacker, isa ho siyang cyber security researcher ng isang malaking company sa B G C. Ayaw ko lang po munang pangalanan kasi under investigation po yun. Pero doon po siya uh, employed. Yung isa naman, uh, graduating student siya. Uh, ayoko hong i-disclose yung school niya para sa security din niya. Pero dati siyang member din ng uh, Pinoy Lulzsec. Ang medyo worrisome dito sa nakita namin, uh, si A K A Illusion, yung isa sa mga hacker dito, ang nakita namin sa kanyang device through control viewing, yung mga user account credential ng mga bangko. P N B, B D O, Union Bank, uh, even Security Bank. So nakita namin, nandoon yung credentials, password, username, even O T P, nandoon, thousands of data. So magbe-verify kami, tatanungin namin yung mga bangko na to kung nag-i-exist ba itong mga data. Kasi ito ho yung gagamitin ng mga scammers natin sa kanilang exploit. Kaya ho nahihirapan ng law enforcement sa pagtatrack kasi yung mga recorded na identity, puro fake dahil ho dito yan sa kanilang uh, hawak na mga uh, database. Ayaw ko magsalita nung sagana ng akin. I would like to quote base doon sa extrajudicial uh, confession ng ating mga hackers. Actually, uh, galing daw sa editor yung direction kung ano yung i-hack at pagkatapos ma-hack, yung editor na raw yung bahalang uh, mag-exploit kung ano gagawin niya. During investigation din namin, nakita namin na bawat incident o cyber incident, itong editor na to, siya yung, siya yung naunang mag-post ng article about the hacking incident. Lagi siya, nakita namin yung, yung pattern doon. At according din sa ating hacker, uh, nung hinak nila yung Armed Forces of the Philippines and National Security Council, that was the directive ng editor na yon. Kasi meron din kaming nakitang allegation na itong editor daw na to ay nagbabayad sa mga local hackers para maghanap ng mga vulnerability sa system sa buong Pilipinas. So gusto namin i-validate yan, i-verify yan, kasi malaking tao rin ito at kilala to sa cybersecurity world, itong editor na to na tinutukoy namin. Alam ho ng uh, mga hacker natin na nasa loob.
Editor ho siya ng Manila Bulletin. We have personal knowledge na itong mga hackers natin is in possession ng mga sensitive data, in possession ng mga code script na pinagbabawal ng Republic Act one oh one seventy-five. And uh, at the same time, with that personal knowledge, na-track namin sila yung kanilang movement. So, nang dumating yung right time, nagkaroon kami ng opportunity na we believe na as of the moment, hawak-hawak nila yung data na yan na pinagbabawal yung data na yan na pinagbabawal.
Nila ng batas.
Kinuha namin sila sa Kinuha namin namin ito sa loob ng uh, Manila sa loob ng uh, Manila Hotel kasi doon sila kumakain.
Bawal ng batas. Actually, namin sila sa actually nakuha namin ito sa restaurant. Kasi restaurant.
Kasi doon sila kumakain.
Ah, ah, <laughs>
Uh, medyo may pambayad tong mga medyo may pambayad tong mga to <laughs> kaya doon. Yeah, as, as per investigation, ang usapan, as per investigation, ang usapan nilang usa, ayoko nang Nick, ikwento muna, ayoko nang Nick, ikwento muna yung methodology namin kasi tradecraft po yan ng N B I para hindi ma-preempt yung strategy po namin ni strategy po namin ni um yung conversation nila, yung conversation nila uh, during that time, sila ng mga data breach, sila ng mga data breach, uh, puro Philippine data, uh, puro Philippine data, uh, gagawa sila ng sariling data, gagawa sila ng sariling data nila sa dark web, doon nila dadalhin nila sa dark web.
yeah, as, usapan, uh, yung kanilang, uh, yung kanilang usa, yung methodology namin, kasi tradecraft po yan ng N B I, para hindi ma-preempt yung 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 ni director, ni director. Um, uh, during that time was that magko-collate was that magko-collate uh, uh, and then uh, and then database dadalhin nila ibebenta.
So ang ang clientele nila doon, ang clientele nila, but even uh, foreigners pwedeng bumili doon.
So doon nila ibebenta. So ang only locals, but
Uh, sir, magandang hapon. Magandang araw po, sir.
Magandang araw din po.
You don't have to identify yourself. Wala akong bawal mong pangalanan po kasi kayo, eh, no? Pwede niyo po bang i-confirm lang, sir, yung binanggit po ng N B I, gaano po, ay, yung background niyo po muna, ano po yung trabaho po ninyo?
Um, trabaho ko po sa Manila Bulletin ay isang data security officer. So, um, five years na po.
Ilang taon na po? Five years na po kayo.
Yes po.
As a data security officer, ano po yung inyong task dito?
Um, ako po yung nag-handle ng overall security ng Manila Bulletin. Um, ako din yung nagme-maintain and nagpapatakbo ng mga servers, um, updates pag may mga improvements sa websites.
Okay. Pwede ho ba namin malaman kung sino po ito?
Um, yes, that would be uh, Mister Art Samaniego. Um, actually, nakilala ko si Sir Art during my LulzSec, uh, Pinay LulzSec days.
Okay.
So, um, I will send him details of my exploit, um, kung paano ko ginawa yung exploit, um, show him um, um, what we call the P O C or proof of concept para ma mapatunayan ako mismo yung nag-hack and may hacking na nangyari.
Okay.
So, um, nag-send po sa kanya, nag-send po ako sa kanya ng database para mapatunayan na ito yung data, paano nangyari, ito, ito yung severity. And ito yung po gagawan niya ng article.
Kailan po nagsimula ito?
Um, twenty eighteen or twenty nineteen?
twenty eighteen.
Or twenty nineteen.
Pre-pandemic pa.
Yes po.
Okay.
Ano po yung pinaka-recent na pinagawa po niya bago po kayo nahuli?
Um, hindi ko lang maalala kung anong year, pero ito po yung sa One Sambayan.
Ano?
One Sambayan.
Ano po?
Yung coalition po, meron po silang mobile app.
Ito yung Pro-Leni, One Sambayan.
Yes po. Yes po.
Ano po yung pinagawa niya?
Um, uh, nag-ask siya sa akin kung pwede ko i-check. Check means look for vulnerability, yung application.
So sinubukan niyo pong i-hack.
Yes po.
Ano po nangyari?
Um, nakahanap po ako ng vulnerability na na-pull ko yung data ng um, uh, volunteers.
Lahat.
Yes po.
Gaano po karami?
Hindi ko na po maalala, pero I think that was two thousand.
Pero bakit ka sumunod?
Kasi po siya, um, actually, Art Saman, uh, malaki yung natulong sa akin ni Mister Art Samaniego kasi siya yung nagpasok sa akin ng bulletin. Ako po ay kasi ay isang uh, grade ten student lang, so hindi ako nakatapos ng college. So sa sarili ko is, I think mahihirapan ako maghanap ng trabaho kasi very high yung standards sa Pilipinas eh. Siyempre, hindi ka naman agad i-hire ng company kung wala kang, hindi ka college graduate.
Pero specifically ba na sinasabi niya, i-hack mo ito? Or sinasabi lang niya sa'yo, baka pwede mong i-hack?
Um, yung suggestion niya kasi is directly, indirectly eh. Depende sa pag-uusap namin eh.
Tapos nung diretso rin niya sinasabi sa'yo ba kung gagamitin niya yun para sa column niya? Or
Um, siya na po bahala doon.
Sir, kapag nag-uutos itong si Art, uh, magkano binibigay niya sa'yo?
Wala po siyang binibigay sa akin.
Ilan po kayo, sir, sa Manila Bulletin na nakakaalam ng ganyang arrangement?
Um, kaming dalawa lang po.
Anong pakiramdam mo tuwing pinapagawa niya to sa'yo?
Um, kasi po, um, ako kasi, ang uh, uh, tingin sa akin is parang challenge. Um, actually, aware naman ako na mali yun kasi syempre, um, uh, accessing servers or web, uh, uh, sorry, hacking servers or website without authorization is a violation to the uh, cybercrime law. Siyempre, um, sa akin naman kasi challenge yung dating niya. Parang, okay, another website, another application, ha, paano ko ito ma-hack? So, um, na ano, na parang na, nare-refresh yung skills ko, hindi siya nangangalawang.
Sorry, sorry.
I'm sorry, no. Ah, nakita na ninyo, ah, spontaneous, walang nakatutok, na kayo nagtatanong, siya nagbigay ng statement. So this is already public record.